Ito yung dapat nating iniidolo, yung mga batang atleta na nagbibigay karangalan sa ating bansa. Yun ang dapat nating iniidolo. Yung nagbibigay history sa ating bansa, nagbibigay ng karangalan na dapat nating ipagmamalaki sa buong mundo. Yung mga bata ma-represent ang ating bansa. Hindi yung iniidolo natin, iniidolo nyo, nakaupo sa mga malambot na upuan, nangangurakot lang sa pera ng kaban ng bayan. Yan ang hindi nyo dapat iniidolo. Ito yung mga kabataan na to ang dapat nating iniidolo. Kagaya ng men's volleyball natin, ang Alas Pilipinas. Yan ang nagbibigay history yung nakaraang laro ng, ng Men's World Volleyball Championship na ginaganap diyan sa Pilipinas, na ginaganap sa atin sa Pilipinas. Sila yung nagbibigay history ng kauna-unahang pagkapanalo ng men's volleyball team ng Pilipinas in the world. In the world, ha? Kaya sila dapat ang iniidolo. Itong mga kabataan na to. Ito si Bryan Bagunas nga na nangunguna sa pagkapanalo. Magiging high lifter ni Bryan Bagunas. Taas yung porsyento niya. Ang taas tumalon nitong bata na to. Napakagaling. Tapos nag-import pa siya. Nag-import sa Taiwan, ah, sa Japan, sa Taiwan, tapos balik uli ngayon sa Japan. Kaya ito talaga ang nakakatulong ni Bryan Bagunas kung bakit naging ganito na siya kagaling ngayon. Hmm? High lifter, powerful spike ang binibitawan ni Bryan Bagunas laban sa kanyang kalaban na Iran. At yan ang nagdala sa atin ng kauna-unahang panalo. History in the making yan sa Pilipinas. Kauna-unahang panalo sa men's volleyball team ng Pilipinas in the world. Pang ilang rank ang tinalo nila. Kaya ito yung mga bata na dapat iniidolo. Ibang level na rin talaga ang laro ng men's volleyball sa Pilipinas, mga amigo. Ang galing na ng mga kabataan ngayon. Team ng Alas Pilipinas Men's Volleyball Team in the Philippines. Saludo kami sa inyo mga kabataan. Keep it up. Bryan Bagunas.